Ano, gaano kayo ka ka-sexy at ka-pogi sa pelikulang ito? First time niyo bang ginawa yung ah, girl love?
Actually, ito po yung pinaka-first time ko na sobrang lala ng scene. Since dati naman po sa last na last na mga movies po, more on kissing lang po. Ito talaga may sex <laughs> talaga siya. So parang, ito yung first time namin actually, lalo na si Zsara. So parang masasabi ko, super lala ng pagka scene namin dito. Se- super sexy.
Gaano kalala? As in lala.
Siguro one thousand over ten. Actually, totoo po. Sabi ko nga kay Direk, sa sobrang lala, sabi ko kay Direk, Direk, pwedeng lala, sa lalaki ko na lang gawin to. Kasi dito ko na feel, dito ko na feel na, ah, babae pala talaga ako. Kasi nakikringihan ako sa ginagawa. <laughs> Sabi ko, oh my God, Direk, seryoso ba? Sabi ko, gagawin ba namin to? Kasi nung una po, dinaya namin ni Christy. So, dinaya namin ganyan. Tinitake ni Direk. Tapos lumapit si Direk. <laughs> Sabi niya, halata eh, pwede bang gawin yung ano, totoo? Tapos nagtinginan kami ni Christy. Sabi niya, sabi niya, sabi niya, ako Direk, kaya ko, ewan ko lang sa kanya. Kung hindi niya kaya, dayain na lang namin. Eh, syempre, di ba? Magpapatalo ba ako? Eh di, go! <laughs> Ayun po.
Last na lang, gaano yung lala na sinasabi mo?
Lala to the point na never, kahit sa totoong buhay, never ko po talagang ginawa to. Lala to the point na, shit, ang lala. Ang lala po talaga. Sabi ko nga, Direk, hindi kita makakalimutan. Sa'yo, sa'yo lang ako pumayag na gawin to. Grabe ka, Direk.